And that's one, guys, for New Year. Ayan, gumawa kami ng
I can't.
money for good luck. Ayan.
This is what Joshua did. He just put that in.
Okay, good job, honey.
Here, Mom.
Wait, I gotta write something. This is very good.
No, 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 no.
No, give us luck.
Hi guys, welcome to MomshieMaryEvans. Gumawa kami, we need, kailangan natin ng rice at saka 12 eggs.
I'm gonna write give us luck like this.
12 eggs pang welcoming sa ating New Year. Good job, honey. One second. Let me finish this one.
This is true.
And then, kailangan ninyo ng bilog na prutas at beans. Ayan, munggo, at saka water sa baso at saka asin.
Can you please take this?
Ayan.
I can't.
Yes. At saka ano, huwag kalimutan maglagay ng dahon ng laurel. Ayan. Good luck yan. Pagpasok ng bagong taon. Ayan. Mary, I said this is wrong. This is up in this other side. Here. The other side, honey. And this one.
That was Joshua.
Okay, that's fine. Okay, guys. And then,
It's a ghost detective. I'm just kidding.
paper money. 12 na paper money. Ilagay na. <laughs> 12 paper money.
This is paper money.
Kailangan i-ano natin. Okay, one second, Mary.
This is fake money.
Papakita ko sa inyo. No, it's a real money. Kung meron kayong ano, coins, yung chocolate, gold coins, ilagay nyo rin ito.
Oh. Could I keep one of the $100?
Ayan, guys.
Here you go.
So, ito yung inihanda ko para mamaya alas 12, alas 12.
Mom, is this good?
Where is the, kuan, Mary?
Is this good, Mom?
Where is the...
Is this good?
It's right there.
I know, I just put it on.
Is this good?
Yes, good job. That's just on the other side. Okay, you can go down now, honey. Say hi.
Okay.
Okay, guys, tapos alas 10, ano na, ngayon lang ako nag...
Is that cooked rice? What is that?
No, that is salt. Okay, you can go back down.
I don't know how these.
You can go back down.
Oh, I want to go back down.
Wait, Joshua, I wouldn't. Let's get.
Ayan guys, malapit na ako matapos. Ito yung inahanda ko sa pagpasok ng bagong taon. Kasi, good luck ito.
Mom, could I eat this?
Yes, honey. Ayan, iikot mo lang. Malapit na ako matapos.
Yeah.
Lagyan mo ng cotton at saka paper money.
Daddy, why are you so in a rush?
At saka ribbon, red ribbon.
This is...
Kasi yun to yung
Daddy, why are you so in a rush? You don't want to be with me?
maaya, ayan, sa pagpasok ng 2024, ayan. Attraction, guys, pangpa-attract ng pampaswerte. Ayan, ribbon, ayan, ribbon. Anuhin natin yung ribbon.
Ayan. So, natapos ko din. 12 pieces na money. Iikot-ikot mo lang yan. Ito, i-ano ko na, ipapakita ko sa inyo. Ayan, bilog na lalagayan. Ayan, bilog na lalagayan. Lagyan nyo ng rice and 12 eggs, 12 eggs, at saka 12 na dahon ng laurel. Ayan, bay leaves guys ha. Dahon ng laurel ito, 12 pieces. And paper money, 12 pieces na paper money na nilalagyan ko ng cotton sa ilalim, tsaka iikot. At lagyan ng ribbon. 12 na ribbon, 12 money and 12 ribbon. Ayan, iikot yan dyan. Yung pampaswerte yan guys. Ayan. Pampa-attract ng swerte. Ayan. Good health. Ayan. Success, abundant. Ano na yan? Yan na yan. So, ito, asin. Isang basong asin. Ayan. Pagpasok ng bagong taon, tubig. Hindi mawawala talaga ang tubig. At munggo. Ayan guys, munggo. Kung meron kayong, bili kayo ng bilog na chocolate, yung bilog na ano, yung bilog na chocolate yun. Kung meron naman kayong coins, coins ilalagay nyo dito. Lagyan nyo pa ng coins, 12 coins dito. Pero ngayon hindi ko na nilagyan ng coins kasi meron akong paper money. So ito yung nilalagay ko. Ayan, at saka konti lang yung prutas ko kasi hindi ako namili. Mga bilog na prutas, pati bananas pinasok ko na. Sinali ko na. Meron kayong mga gold-gold, pampa-attract. Ayan, <laughs> ilagay nyo na lang din dito para ano, ayan, para masali. Ayan. So, ito lang guys. Time check is 10:20 na siya. So, 10:20 na siya. So, ito lang yung inihanda ko. Hindi ako nagluto eh. Ito yung ano. So, Happy New Year sa inyong lahat. So, ito yung inahanda ko guys. Ayan. Ayan. So, nag-antay na lang ako. Ayan. Happy, Happy New Year sa inyong lahat. Abangan ninyo ang ating soon. Mag-a-upload ako soon ng ating mga gabay. Ayan. Ngayon, ito yung inihanda ko sa pagpasok ng bagong taon. Ayan, 2024. So, yan lang. Simple lang siya pero ayan, very effective. Ayan, at saka, ayan siya. Kung mayroon pa kayong pineapple, ganon. Pero wag na wag ninyong kalimutan talaga yan. At saka, wag ninyong kalimutan yung, kung meron yung wallet ninyo. Ito, yung wallet ninyo, lagyan ninyo ng dahon ng laurel. 3 dahon ng laurel. Halimbawa ito.
Itong dahon ng laurel, ayan, lagyan ninyo ito ng sign. Kung nasaan kayo, nasa Pilipinas kayo, lagyan niyo ng piso at saka money kung magkano ang ilalagay niyo. Tatlo, ilalagay niyo sa wallet. Ayan, ilagay niyo sa wallet. Kung may coins kayo, ilagay niyo ang coins sa baso. Punuin niyo yung baso ng coins at ilagay sa table. Ayan, pampa-attract ng swerte yan. At kung meron naman kayo coins, yung coins, kung marami talaga kayong coins, ihagis ninyo sa kasuluk-sulukan ng bahay. Ayan. Pampaswerte din yan guys. Kung marami kayong coins, ihagis ninyo sa kasuluk-sulukan ng bahay. Ayan. So, sa table, ito lang talaga ang aking inihanda. Ayan. Huwag kalimutan yan. Munggo, tubig, at saka asin. Kung meron kayong mga gold, ayan, ilagay dyan. Kailang bilog din na, bilog ng paglalagyan nyo ng inyong gold, yung mga prutas, kahit anong bilog na prutas, ilalagay nyo sa table. Ayan. Pero ito ang important talaga guys. Ito ang mahalaga. Punuin niyo ng bigas itong ano, lagayan. And then, itlog. 12 pieces na eggs, 12 pieces na dahon ng laurel, 12 pieces ng paper money, kahit anong currency, kahit magkano, 20 pesos, basta 12 pesos na 20 pesos, or 12 pesos na 100 pesos, ganon. At saka, lagyan nyo ng cotton sa, ano, bago, anuhin, i-roll, and then lagyan nyo ng red ribbon. Kahit ano, basta red siya, okay? Ayan guys, please don't forget to like and subscribe. MomshieMaryEvans, abangan ninyo ang ating, soon, mag-upload na ako ng ating mga gabay. Ayan, sa ating mga members, ayan, marami tayong i-upload sa ating mga members. Bye guys! Please don't forget to like and subscribe. Bye! Happy New Year!